Kilala mo ba ang pinakamayamang tao sa Amerika? At ang pinakamayamang tao sa buong mundo? Siya ay si Elon Musk, taga Amerika. At dati, nung bata pa siya, doon siya sa Africa. At lumipat siya sa Amerika para mag-aral at kalaunan nag-business kasi walang company na nag-hire sa kanya. Kaya gumawa siya ng kanyang sariling company. Si Elon Musk ay napakabata pa, pero sabi ng Forbes, siya ang pinakamayamang tao sa buong mundo at sa Amerika. Siya ay pinanganak noong June twenty-eight, nineteen seventy-one. fifty-two years old pa lang siya, pero siya ang pinakamayamang tao sa buong mundo kasi meron siyang pag-aari, net worth, two hundred fifty-two point six billion dollar. Ganon siya kayaman. Ang taong to ang may-ari ng SpaceX kasi ang company niya gumagawa ng spaceship para pumunta sa ibang planeta. Plano nilang pumunta sa Mars. Plano niya sa kanyang company na ang Mars ay gawing tirahan ng mga tao para ang tao kung gustong tumira sa ibang planeta, sa Mars, pwedeng pumunta doon at maging tirahan. Kasi ang plano niya maging, uh, pwedeng tirahan ang ibang planeta. Kasi maraming planeta sa universe. Billion of billion of planet na plano niya pwedeng tirahan ang ibang planeta. Kaya gumawa siya ng spaceship, spaceship para pumunta sa ibang planeta. Ang Mars, gagawin niyang tirahan ng mga tao. Kung siya kagaling na mag-isip, magplano sa tao, sa ating mga tao dito sa mundo. At siya rin ang may-ari ng Tesla. Ang Tesla ay isang company na gumagawa ng uh, Electric car. Ibig sabihin, parang cellphone. Pag nalobat, ito-charge mo lang. Kotse na ito-charge lang pag nalobat at pwede mo nang gamitin ulit. At malayo ang nararating ng kotse na to, Tesla. At napakasikat na electric car. Napakalaking company ng Tesla. Kasi tinalo niya ang mga uh, matatagal na car company sa buong mundo. At nagkakahalaga ng more than trillions ang kanyang mga company. Kaya siya naging pinakamayaman sa buong mundo. At napakabata niya pa. At yayaman pa siya lalo kasi palaki ng palaki yung company niya. Sa bata niyang edad, naging super, super yaman niya sa buong mundo. At si Elon Musk ay nagsimula sa wala. Kasi nagsimula siya ng walang pera. Pumunta ng Amerika, nagtrabaho, nag-aral, tapos gumawa ng company. Ang kayang ma-achieve ng tao ay walang limitasyon. Kaya nating ma-achieve ang malalaki at yung kahit ano, <laughs> kaya nating makuha. Pag determinado tayo, hindi tayo titigil na kuha yung gusto natin sa buhay. Tulad ni Elon Musk, dumaan siya sa matinding hirap. Kasi noong two thousand five hanggang two thousand eight, dumaan siya ng malaking hirap sa buhay niya. At muntik niyang ikamatay kasi maraming company na umatake sa kanya, maraming kumakalaban sa kanya. Malapit mabankrupt ang kanyang mga company. Pero lumaban siya, naglaban niyang pangarap niya. At sa ilang mga taon, nagtagumpay siya. At ngayon, naging pinakamayamang tao, sabi ng Forbes, si Elon Musk. At bilib ako sa taong to, at idol ko to, kasi gusto ko rin maging super successful na tao sa buong mundo.